Dito tayo guys sa baba lang ng ating in-scan na mayroong tatlong triangular na Chinese bamboo.
Natural na
Ito ay sa lugar pa rin kung saan ay pinamumugaran ng mga Hapones, base na rin sa may-ari ng lupa.
Natural na. Natural.
Ito yung mga sign na nakaukit sa batong ito. Ito ba ay real or hindi? Tingnan nyo guys na mabuti kasi hindi naman kami marunong masyadong magbasa ng mga sign eh. Lalong-lalo na kapag Japanese na mga sulat.
Ya kan iya kan ni kena madada ini sign ini.
Meron sigurong mga natural lang dito, mga nature lang yung gumuhit. Pero baka meron din naman na ginuhit talaga ng mga Hapones. Kung mapapansin niyo dito sa area na ito na ating pinuntahan guys, napakarami ng mga butas dito.
Ini nila na.
Kasi mayroon nang naghuhukay dito. Ito oh, isang butas din.
Oh, dalam lidan.
Malalim na ito. Umabot na ng ilang meters to ang paghukay nila dito. Dahil sa mga sign na nakikita dito at saka sa kanilang detector, dito tumuturo yung kanilang detector. Yan, napakalalim na yan kahit saan na yung butas dito. Pero wala pa daw sila nakukuha. Maliban na lang doon sa mapa at saka yung battery ng truck na kanilang nahukay. Yan, malalim ang pagkakahukay nila dito.
Kada ni dili ni sign.
Kahit na bato, binabasag nila.
Iya.
Ito, puntahan natin. Ito yung isa sa kanilang mga sinasabi sa atin na barko daw.
Gina niya puganan lang atog barko.
Hugis barko.
Puro magbarko.
Ito ay yung sa ulo ba ng barko? Yung sa dulong.
Pero dahil dong sign dun.
Mapapansin naman natin na parang barko naman talaga siya yung kanyang forma. Parang yung barko na nalunod.
Pinangkuran lang dumarin iya.
Ganun. The sinking ship. Ganun. Yung ulo na lang niya yung makikita. Ganyang kataas yung kanyang ulo. Ito. Tapos dito sa baba guys, meron tayong napapansin na parang mga sign. Titingnan lang natin kung ito ba ay sign kasi hinuhukay din dito sa ilalim ng hugis na barkong ito eh. Yan o, parang box na sign. Nakaguhit. Tapos mayroon din parang triangle na sign.
Ito na dama.
Dama daw.
Dia pa doon. Di balot.
Tingnan nyo yung mga sign guys, kung ano ang inyong napapansin sa mga sign. Kung itong area ba ito ay legit o hindi. Magkomento lang kayo sa baba para malaman din natin. Marami tayong mga treasure site guys na pupuntahan.
Iya malalaki ni. Sign.
Sa next upload natin siguro by this December, marami tayong ma-upload na mga treasure sign kasi maraming nakabuking sa atin eh.
Ya, pa
Marami tayong pupuntahan na mga treasure site. Ito oh, parang box sign na nagtuturo sa ilalim. Yan.
Nang pura nilan. Ganito jalam.
Sa paghahanap natin ng mga treasure na ito, puro sign lang yung ating nakikita, no? Pero yung paghuhukay, hindi pa tayo nakapaghukay. Mga dalawang beses pa tayo nakapaghukay guys. Pero wala. Negative yung nahukay natin.
Di nga doon na sign doon.
Mababaw lang yung hinukay natin kasi wala naman siya. Hindi kagaya ng mga hukay nila dito guys, napakalalim na mga hukay.
X no.
Pero mula nang makabili tayo ng gamit guys, nababawasan na yung paghuhukay ng walang kasiguraduhan at nababawasan yung ating oras, yung ating pera para pagpinance doon sa mga hinuhukay na na-scan lang ng gano'n na tinuturo-turo lang.
Hindi. Ano na ba? Dapat.
Pero sa mga ganitong sitwasyon guys, mahirap natin i-scan kasi malawak ang area. Pahirapan din yung pag-decode ng sign kung saan talaga nakabaon yung item. Pero kung matutumbok talaga natin na sa bandang yan,
Ano tag X naman iya.
Ano?
yan yung nakabaon yung item,
Oh. Tawag no?
madali lang natin siya i-scan.
Tawag action.
Ang mga biyak-biyak ng bato na ito, baka may sign dito guys, no?
X din aro.
Ini ako tayo na binitikan ni Ramadan ini.
Doon daw din eh. Hindi tiyak nilan.
Para siyang triangle na nakaturo sa baba talaga yung kanyang pagka-triangle,
Ano niya na grabe ya bisa sa ito.
Balap pasar dulu lebih ano.
yung sign. Kaya hinukay nila dito sa baba ng batong ito.
Ay hindi na din.
Aro.
Yan, no? Para yung triangle,
Ano na binitikan talo di dagyal ini.
yung sa gilid niya, yung malaking triangle pababa.
Okay.
Ay, dia anak siya. Buka dong ya tahu.
Yung itong hukay na ito, napakalalim na to guys. Tingnan nyo. Yan. Malalim na yan, natabunan na yan. Tapos yung mga bato dyan, inalis na. Yung malalaking bato.
Ay, ini sa katuig sila de.
Oh, puro kalot trabaho nila.
Puro lah karo.
Kasi dulang kanunay sa makakuha na.
Hinukay na yan nila.
Terus ya. Pero dia buat buat ya, dia kuat.
Iniscan natin, wala naman tayong napapansin na kakaiba sa ilalim. Kaya, move forward tayo.
Dito, oh, dito. Sa landaan.
Ito yung ibabaw ng parang barko guys na bato. Baka mayroon tayong mapapansin dito sa ibabaw.
Mapahan naman dito.
I-komento nyo lang sa baba guys ha, kung ano yung napapansin ninyo na mga sign kung saan ang item nakalagay para mabalikan natin sa susunod na panahon.
Pauwi ko na dito. Pinakadagko niya diri.
Guys, abangan nyo ang sunod nating upload.
Ano ni dulang.
Ay dito pa rin sa site na ito pero ibang area na naman.
Kato na kay balo to sa dulang sa mapa
Legit na mga sign. Thank you guys. Thank you for watching.
kay arte ko so sa kay isa may kon.